Bakas ni Juan, ating tunugan! Uy! Nandiyan na pala kayong lahat! Ako nga pala si Binibining Eloy at kasama ko si Ginoong Juan de la Cruz upang magbigay sa inyo ng kaalaman patungkol sa tunog ng mga letra sa ating alpabeto. Handa niyo ba akong tulungan na hanapin ang mga bakas ni Juan na naglalaman ng mga letra at ating itong tutunugan? Kung gayon, tara na at sa akin ay sumama! Uy! May bakas! Letrang A! Ano ang tunog ng letrang A? A, A, A. Apoy! La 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 la. Oh! May bakas! Letrang B! Ano ang tunog ng letrang B? B, B, B. Buko. May bakas! Letrang C! Ano ang tunog ng letrang C? Camel. La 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 la. <gasps> May bakas ng letrang D. Ano ang tunog ng letrang D? D, D, D. Dahon. La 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 la. May bakas. Letrang E. Ano ang tunog ng letrang E? E, E, E. Elisi. La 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 la. May bakas. Letrang F. Ano ang tunog ng letrang F? Fries. Ay, may bakas ng letrang G. Ano ang tunog ng letrang G? G, G, G. Gagamba! La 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 la. Wow! May bakas! Letrang H. Ano ang tunog ng letrang H? Holin! Uy! May bakas ng letrang I. Ano ang tunog ng letrang I? E, I, E. Ibon! La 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 la. Oops! May bakas ng letrang J. Ano ang tunog ng letrang J? J, J, J. Jeep! Oh! May bakas ni Juan. Letrang K. Ano ang tunog ng letrang K? K, K, K. Kalabasa! La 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 la. Oh! Napakarami! May bakas ng letrang L. Ano ang tunog ng letrang L? L, L, L. Langgam! Ooh! May bakas! Letrang M. Ano ang tunog ng letrang M? M, M, M. Manok! Ooh! May bakas! Letrang N. Ano ang tunog ng letrang N? N, N, N. Niyog! Oh! Shh! May bakas! Letrang N. Ano ang tunog ng letrang N? Ny, ny, ny. Ninyo. La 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 la. Huh? May bakas! Sa akin? Letrang NG. Ano ang tunog ng letrang NG? N, N, N. Ngipin! Oh! May bakas! Letrang O. Ano ang tunog ng letrang O? O, O, O. Oso! La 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 la. May bakas! Letrang P. Ano ang tunog ng letrang P? P, P, P. Papaya! Oh! May bakas! Letrang Q. Ano ang tunog ng letrang Q? Q, Q, Q. Queen! May bakas ng letrang R. Ano ang tunog ng letrang R? R, R, R. Rambutan! May bakas! Letrang S. Ano ang tunog ng letrang S? S, S, S. Saging! Uy! May bakas! Letrang T. Ano ang tunog ng letrang T? T, T, T. Tuta! Uy! May bakas dun ng letrang U. Ano ang tunog ng letrang U? U, U, U. Unggoy! Shh, shh. May bakas ng letrang V. Ano ang tunog ng letrang V? V, V, V. Violin. May bakas. Letrang W. Ano ang tunog ng W? W, W, W. Walis!
Ah, ano to? Bakas ng letrang X. Ano ang tunog ng letrang X? X, X, X. X-ray. Oh! May bakas! Letrang Y. Ano ang tunog ng letrang Y? Y, Y, Y. Yellow. May bakas. Letrang Z. Ano ang tunog ng letrang Z? Z, Z, Z. Zipper! Napakarami nating lugar na napuntahan at bawat lugar ay nagbigay sa atin ng kaalaman patungkol sa tunog ng mga letra sa ating alpabeto. Ako nga muli si Binibining Eloy. Hanggang sa muli!